Ayan, magsuman tayo guys.
Kaya,
<laughs>
May nagturo mo sa akin na mag...
yeah, may to, <laughs> iba, grabe ito, iba yung nagtulong sa'yo na hindi ako may sinama siguro sa kulina, iba dito na.
Si Mama ngayon.
Ay, wag na makialam ang maalam at baka yan ay
Sumang malagkit.
Paano ba gayon, ma?
pasukin lang ng tubig ay.
Suman si Mother.
Ako na lang ang magtatali, ma.
Hindi ka rin marunong saji.
Paikot man lang yun ay pag na. Sila sak.
Ito yung sa akin yun.
Ah? Wow.
Churan! Kasi parang maluwag.
<laughs> Ay, hindi, marunong.
Magiging ganyan siya.
Wow! La, kinis ba yung ano, manok?
<laughs> Kinis niya ang manok.
Tama. Kiss mo daw.
Tapos mamaya ilaga. Napakita niya sa'yo kung paano magbalot ni Dodong.
Kinikis niya, oh. May tunog pa talaga sa mata, oo.
Ay, sus, very good. So, ganito lang yan, no? Paano yan, boss? Wala naman talaga ito. Hindi na talaga marunong <laughs> ito. Iba siguro yun sa tinutukoy nila.
Wow.
<laughs> So, yan.
Yan.
Ay, inano pala yun ng daliri. <laughs> Hinahawak-hawakan mo pala yan.
Hindi na ako bibili niyan.
Yan.
<laughs> Ibalik ya daw niya mamaya.
Yan. O, di ba? Kami magbalot si Gisa ang tag ano mamaya, tagbaligya.
<laughs> Magbaligya.
<laughs> Oo, oh, masipag lang si Jesse. Tapos tatalian siya ng...
Baligya ka ha? Gisa?
Magbaligya lang.
Yan.
Ikaw, Sak, sama ka din magbaligya. Ha?
Basic. Tapos ikot-ikot lang ganun. Oh. Diba? Mahirap nito. Pasukin ng tubig.
Pag pinasok pa ng tubig na yung mga ano.
Kita mo, oo, ma.
Hindi din makakain. Makakain sa kaspangit. Puro tubig na.
Malambot. Oh, see?
Tchadan! Finished product. Ang batang alis-alis.
Nagayon-gayon mo niya yung puwet niya.